Good morning mga katindera, panibagong araw, syempre panibagong pagkakabisihan nga muna tayo for today's video. At syempre alam nyo na kapag nagtitimbang na kaagad dyan si tatay, abay syempre meron tayong pa-deliver mga mi. At dahil nga tamang-tama bumagsak na rin nga po pala itong ating pinya, abay syempre kailangan nating ipa-deliver ng maaga-aga yan mga mi. Nang sa ganun ay maaga naman nga po makarating doon sa ating suki yung kanyang pinya mga mi. At habang nga si tatay ay nagtitimbang dyan, ito na nga po ang aking mga kasama ay bising-busy rin nga po pala sila sa kanilang mga pinanggagawa sa buhay mga mi. At abay syempre, dahil nga nandito yung aking Diyosawa, abay syempre, siya yung nag-aasikaso dyan mga mi sa ating tindahan. At yung isa naman nga po ay yung nag-aasikaso doon sa ating ice box mga mi, dahil nga araw-araw talaga namin tinatanggalan yun mga mi ng tubig, nang sa ganun ay hindi naman umapaw doon sa ating mga soft drinks mga mi, at hindi naman maglangoy-langoy yung ating mga soft drinks. At dahil nga po one hundred fifty kilos yung in-order sa atin ng ating suki mga mi, abay syempre kailangan lahat ng mga green dyan at yung mga malalaki ay iubos na yan natin mga mi. Dahil nga yung dumating sa atin ay eleven bundles na mga malalaki at green pa. Abay syempre lahat na yun ay ating ipapadala mga mi. Bali umabot nga po pala ito ng one hundred sixty kilos mga mi yung pinadala natin. At ayun lang po, thank you for watching. Bye-bye!